Sa Han to guys, dinala ko yung under training ko na dakog tingog guys. Ito yung binidyo ko guys. Kaso guys, hanggang warning ko lang guys, kasi first time kasing sumakay ng motor guys, natakot. Ito kasi yung binidyo ko guys, kasi maganda na rin tong dumiskarte guys pag nilagyan mo ng pugad. Kaya ito yung binidyo ko guys, baka sakaling may lumapit at makahuli guys. Under training pa to guys. Unang dala ko nito guys, nakahuli ako guys. Tapos pangalawang dala ko guys, yun, sumakay na siya ng motor guys. Ay hindi na siya humuni guys. Kaya hanggang warning ko lang siya. Pero nakadali ako guys kay tabunan guys, yung fighter kong lagi kong binablog guys, yun ang nakahuli guys. Maganda yung lumapit nito guys. Sunsun na sunsun guys. Sige guys. Sa video na to guys, yung sitabunan ko naman ang binablog guys. Kaso may lumapit guys, dalawa guys. Nakipaghunihan lang guys dyan sa may taas niya guys. Talagang wais guys. At kahit nakita na yung sitabunan ko guys, ayaw talagang dumapo sa pulot. Wais guys. Tapos nung nakita niya yung kasama guys, bumaba doon sa ano guys, at saka nakipag-imburan. Kaya talagang wais na talagang mga alimokon dito banda sa amin guys. Kaya talagang matagal umano guys, nakipaghunihan lang. Okay guys. Duha akong airpot guys. Duha pa daho guys.
Gana lago.
Yun guys. Wa naman mabidyohoy guys. Pistot.
Way lain na tihan nga
Guys, duha guys.
Lagi mamadaan.
tapan og ha
Na de tampo. Dan lago.
wa mga kini mga uh, lago ka mga duha na ni katuig eh, tampuhan naman ako.
Okay guys.
Kaya.